Ang pangunahing punto ay ang mga negosasyon ay sa katotohanan hindi sumusulong at malamang natatagal ng matagal. Kumusta, kami ang koponan ng ChoWorld. Sa pagkakataong ito, nagpataw si Trump ng mga bayarin sa mga ruta sa dagat. Noong Abril labinpito, bilang karagdagang hakbang sa utos pang-ehekutibo na Restoring America's Maritime Dominance na nilagdaan ni Pangulong Trump, inihayag na mula Oktubre labing-apat na, magkakarga ng entry fee na via U S dollars labing-walong bawat netong tonelada sa mga barkong Chino. Ang pag-regulate sa karamihan ng lohistika sa ganitong paraan ay nagpapahiwatig na, kahit na inaangkin ni Trump na maayos ang takbo ng mga negosasyon sa taripa, sa katotohanan ay walang anumang pag-usad sa mga negosasyon sa taripa sa pagitan ng Asia at China na nagpapahiwatig na magtatagal ang mga negosasyon. Sa mga barkong pinapatakbo ng mga kumpanyang may bandila ng China, ipapataw ang bayad na via U S dollars limampu bawat netong tonelada, na mumungkahing kunin ng hanggang limang beses kada taon. Sa susunod na tatlong taon, unti-unting itataas ito ng via U S dollars tatlumpu bawat netong tonelada bawat taon. Samantala, sa mga dayuhang kumpanyang nagpapatakbo ng barkong gawa sa China, ipapataw ang bayad na via U S dollars labing-walong bawat netong tonelada o via U S dollars isang daan at dalawampu bawat container. Mayroong tatlong pangunahing pagbabago kumpara sa draft. Una, ang bilang ng beses na maaaring ipataw ang bayarin ay limitado sa pinakamataas na limang beses kada taon. Pangalawa, ang bayad ay sisingilin ng isang beses lamang sa pagpasok sa V I N A, at ang mga sumusunod na paglipat sa pagitan ng mga pantalan ay ginagawa ng walang bayad. Pangatlo, ang karagdagang probisyon batay sa proporsyon ng paghawak na kasama sa draft ay tinanggal sa pinal na bersyon. Maglalapat din ang mga bagong parusa sa mga sasakyang pandagat na nagdadala ng kotse. Ang lahat ng mga banyagang E C ay sisingilin ng U S dollars isang daan at limampu na bayad sa pagpasok bawat C unit na katumbas ng kotse. Ang mga pangunahing shipyard ng Korea, I A Hyundai Heavy Industries, Hanwha Ocean, at Samsung Heavy Industries, ay may napakaliit na bahagi sa konstruksyon, kaya inaasahang limitado lamang ang direktang epekto. Gayunpaman, ilang mga hakbang na magpapagaan ang naipatupad, isinasaalang-alang ang pagtaas ng presyo sa loob ng E I L A at pagtutol ng mga kumpanyang nag-i-export. Ipapatupad din ang mga regulasyon para sa mga D N A carrier. Simula dalawang libo at dalawampu't walo, ang bahagi ng D N G na ine-export mula sa V I A ay kinakailangang ihatid lamang gamit ang mga barkong gawa sa V I A bilang isang estratehikong hakbang upang suportahan ang muling pagpapatatag ng industriya ng paggawa ng barko sa Amerika. Noong dalawang libo at dalawampu't Apat, ang kabuuang bahagi ng mga order sa buong mundo ay pinangunahan ng China na may pitumpu't isa porsyento, sinundan ng South Korea na may labimpito porsyento, Japan na may lima porsyento, at Estados Unidos na may zero punto isa porsyento lamang. Sa V I A, mayroon lamang dalawampu't isa shipyard at ang taunang bilang ng natatayong barko ay wala pang limang unit. Pagkatapos ng taripa ay ang kontrol sa palitan ng pera, at pagkatapos nito ang yugto ng walang interes na perpetual bonds. Ang mga taripa ay simula pa lang ng mga parusa. Mga mas mabigat na hakbang tulad ng kontrol sa palitan ng pera at perpetual bonds na walang interes ang naghihintay, kaya dapat mag-ingat. Hindi ito rekomendasyon na bumili o magbenta. Salamat.